So hello, what's up mga ka-idol, it's a good day today. Ah, nandito tayo ngayon sa Tanauan, Batangas, kung saan ang farm ni Idol Boss Rowell Amano, ah, E G P I Tsong Game Farm. So yon, ah, ito yung background natin. Ah, dito sa front makikita natin yung kanyang mga gray. Yan, dito yung mga El Gamma Gray. Hindi ko alam kung kabisado kung alin dito yung mga bloodline niya. Pero dito sa front, medyo maraming nakatali. Tapos meron pa dun sa kabila. Dun sa kabila, yon doon. Meron pang mga manok doon. So ngayon, hinihintay namin si Idol uh, dito sa kubo. Ito yung kasama natin, uh, si Boss Jason dito sa kubo. Tapos si Boss Alvin nandun na din. Uh, so yon, ihintay natin si Boss Ka. Kukuha tayo ng ano, manok niya. Uh, yung mga class B lang kasi wala tayong budget. Uh, time is already twelve. Umalis kami kanina ng Canlubang ay alas diyes. Tapos dumating kami dito ng twelve. So yon, uh, tour natin, libutin natin ito mga ka-idol. So yun mga ka-idol, nandito tayo sa manukan ni Boss Rowell Amano ng E G P Tsong Game Farm. Uh, nakasama natin si Boss Alvin. Uh, siya ang pinaka kasama natin dito ngayon. Uh, alam naman niya lahat pasikot-sikot dito sa farm. Uh, meron silang, ilan boss ang na-produce niyo yung sisiw ngayon?
Hindi, ngayon pa lang naman, October pa lang. Nasa dalawang batch pa lang kami. Ng early bird, walong daan.
Dalawang batch ng early bird, may meron na lang eight hundred na sisiw.
Oo. Ngayong bukas, magsalang kami uli. Para sa local. Siguro mga isang libong eggs.
Uh, pang, pang local na, pang local banda yun. Uh.
Isang libong eggs.
Tapos,
Mga nasa mga pitundaan, mapisa doon.
yung nasa reach niyo,
Sana. And ang ranging namin nandun, nandun.
uh,
Sa may baba doon.
ay yung, yung yung pakawala, itong pinaka dito sa ano, ito na yung pinaka holding nyo.
Oo. Hmm. Konti pa lang yan.
Mga ilan ang nakatali dyan, no?
Hindi pa namin kasi nalalatagan lahat kasi dinedevelop pa yung baba.
Binubos yung ano.
Patatanim ng panibos.
Medyo malawak, eh, nakita ko yung farm niya. Mala, maganda, malawak, malinis.
Konti.
Pagpasok mo lang, may footbath. O mga okay yung lugar. Yung talaga, bungad talaga niya, yung puro gray. Yung El Gamma gray niya. So, may laban kayo, boss, di ba? Sabi mo may laban kayo ng uh, Batangas.
Sa, yun naman mga laban namin mga circuit, nalalaba, nilalabanan namin. Pag nakukumbida naman si si boss, mga kaibigan, mga kalala niya, nilalabanan din kasi nakahiyaan. Pero hindi siya talaga totally sugarol.
Oo.
Mag, may pusta lang siya five five, okay na yun.
Ayan, si Boss, si Boss Alvin siya yung pinaka ano dito, katiwala.
So yun, kasama natin si Idol Jason. Uh, all the way from Canlubang. Uh, pipick up, kukuha siya ng ano niya, panlaban. Hindi naman to uh, panlaban kasi pambir, yung pambreed, hindi naman to nagbi-breed eh.
Kukuha tayo ng panlaban.
Bahala siya sa buhay niya kung anong gusto niya gawin sa sarili niya. Niya maglaban na maglaban.
Maglalaban lang tayo, lalaban natin yung manok ni Idol Ruel.
Uh, abangan niyo mga ka-idol.
No.
So yun mga ka-idol, uh, dumating si Idol uh, Parada. Uh, shout out kay boss. Uh, kararating lang niya. Uh, ano yung background ni boss? Uh, P C C no boss?
Mm.
Runner up lang, hindi sinalip na cellphone.
Three times runner up. Uh, sooner baka ka-idol is champion na yan mga ka-idol. Yan.
Sige sa champion.
Shout out mo boss yung mga fans mo. Uh,
Shout out sa mga fans ko dyan.
<laughs>
<laughs> Lang.
so yun, uh, abang-abang lang tayo mga ka-idol. Mamaya lilibutin natin to. Medyo mainit pa. Hello, what's up mga ka-idol? It's a good day today. Ah, nandito tayo sa sa Batangas kung saan kasama natin si Idol Rowell, ang aking idol na idol. Ah, nakita rin kami mga ay, ah, matagal ko na itong boss na idol na idol. Ah. Nakita na kami nga. Uh, napaka-pogi boss. Kung ako yung babae, ah, magpapalahi ako dito. <laughs> So yan, ah, yun, shout out boss. Medyo against the light yung ano ko, kaya ano po, yan.
Oo, sige, okay lang. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. Nandito tayo sa anong channel mo, pare?
Ah, ano po, Chris King Channel po.
Chris King Channel. Yan, magandang araw po sa inyo lahat. Yan, nandito tayo ngayon sa Sabong Pinas Game Farm.
Yun, kasama natin si Boss Jason, tapos si Boss, ah, ito, champion dito, ah, runner up lagi ito ng P C C, si Idol.
Yes. Apo ni Parada.
<laughs> Ah, po ni Parada.
Bayo ko yan, bayo ko.
Bayaw pala ni Boss si, ano, yan, ah, bababa kami dito at titingnan namin yung ano niya. Kukuha kami.
Kukuha tayo ng Class B.
Ang class B ni Boss kasi wala kaming budget, uh, class B muna. <laughs> Kaya, na, kaya namin, may pag-iipunan namin yung class A. So yun, gagalain namin to ngayon. Buti nakanakaw kami ng oras dito kay Idol. Alam ko napaka-busy nito. Uh, abangan nyo to mga idol, ah, uh, magja-judges to daw mamaya. Abangan nyo. <laughs> Sige boss. Baba tayo.
Hmm.
Mga ilan ang pasisiw nyo ngayon?
Ang target ko ngayon, baka nasa tatlong libo sisiw.
Ang dami.
Marami kasi umorder dun sa, ano eh, sa hulugan system. Ang dami pa rin hindi nakapasok. Kaya nga mga kasabong, dyan, pag kami napanood dun sa, alam mo, may subscribers ka, na subscribers ko, pag kami mga gusto sumali sa hulugan system ngayon, hindi na natin matanggap.
Ah, oo nga pala.
Gawa ng, siyempre, ang kailangan natin ma-release is yung mga quality. Hindi naman pag sinabing three thousand na sisiw, pag nalaki, mapalaki mo yun, lahat quality talaga eh.
Apo.
Lagi may lalabas tulad niyan, ng i-avail nyo ngayon, yung class B. Di ba? Pero yung mga sasali dun sa hulugan system, ayan, uh, we will make sure one hundred percent na para sa amin, ah, para sa amin is quality yung matatanggap. Alright.
Alright, alright.
<laughs>
So yun, ah, gala-gala tayo dito. Ah, bago, bago naman kami gumala, nag-disinfect naman kami doon, naka-foot bath. So yun. Buti na nakaw natin ng oras to si Idol Boss.
Solid.
Solid. Kasalukuyan namimili si boss.
Pamilya.
Kayo? Oo, nakamotor kayo?
Nakamotor lang kami boss eh.
Tatanong ko nga kung kaya niya, kung ilan yung kaya niya.
Buti nakanakaw tayo ng oras. Ah, napakaraming oras.
Solid, napakabait.
Busy nito eh. Napakabait ni boss. <laughs>
May secret ako pero napakabait. May, may secret ako dito. Hindi ko sasabihin pero may regalo.
Halo ito sa ano ka.
So yun mga ka-idol, ah, nakalimber na ngayon yung mga manok. Ah, ito yung mga napili niya. Yan. Kay Idol. Bali lima.
Natin mga ano, rabbit na ano. Talaga natin ang maganda.
Yan. Kalimber na yung ah,
Sabi ko sa kanya,
Puro mga banderado pala to eh.
bloodline.
sabi ko sa kanya, kunin na lahat. At makakapagay naman na ako.
Bloodline. Bloodline boss. Parang ano to, sweater.
So, eto, five K.
five K sweater. Si boss. Tapos, parang process ng Joe Good.
Ano lang yan, mga umalsa lang ang balahibo, mga buntot nito. Ayun oh. Mga umalsa lang yung buntot. Pero pag kaya nung nalugon, gaganda na ulit yan.
Ayun.
Ito, five K.
Ah, five K yan.
five K sweater.
Biruin mo yung chat ko, dalawa.
Ha?
<laughs> Yung chat ko sa'yo, dalawa lang, di ba?
<laughs>
Tapos may isa pa na.
Eh, Golden Boy.
So yun mga ka-idol, it's a good day today. Ah, nakakasalukuyan nagla-live si Idol.
Wala, meron akong dalawang
Kaya, narinig si Idol yan. Si Idol ah, nagla-live siya ngayon.
Yung mga ganun. Swerte lang talaga eh. Tatlong libo lang isa. Kaya itong tropa natin dito, napabili. Lima, limang piraso. Wala na, ubos na mga kasabong. Ubos na isa.
Yan. Tinira <laughs> namin lahat ng ano niya. Natitira dito.
So yun. So yun, uh, ano masasabi mo boss?
Golden Boy.
Ah, uh, ako pinakayaw mo na yung <laughs> lahat ng class B ni Boss Idol Ru- Rowell Amano ha.
Nakakuha ng P R.
Napaka-solid ni Idol. So, bali na mura lang, class B. So, tatlong libo lang, napakamura. Tapos may secret pa na may regalo pa sa atin. So, solid. Solid yung punta natin dito, napakabait na Idol.
Yun. Kasukulukuyan sila nagla-live doon. Ito yung handler, handler ni Boss, si Boss Al, Sir Alvin.
Yan, si Sir Alvin.
Tornado Hatch mga kasabong.
Yan. Yun, naririnig nyo, Tornado Hatch.
Sa mga kasabong ito, uh, late bird to.
Isang Tornado Hatch, isang Golden Boy sweater,
Pinalate
Kukunin natin lahat ng class B ngayon.
isang isang El Gama na Cross, Jogud, tapos may five K sweater.
Tornado Hatch over sa ano to, Kelso, Machine Kelso. Yan, na nag
So, yun.
Pag ay, ano ba ang dagdanin nyo?
nagwa white white video. Ito ka na lang. <laughs>
<laughs> So, yun.
So yan, mga ayan, isa shoutout natin ang pangalan mo pare.
Uh, <laughs> Boss, pa-shoutout ka ng channel ko, Chris King Channel.
Ah, Chris King Channel, yan mga kasabong, Chris King Channel. Yung sila yung pumunta dito, nagba-vlog din po sila.
Ah, uh, yun.
Ayan, puntahan nyo po yung kanilang, yung kanyang channel at uh, tulungan din po natin siya, i-subscribe din po natin mga kasabong para naman siyempre tayong mga magsasabong is uh, uh, magkatulungan mga kasabong, di ba?
Oh, pa- pa-subscribe po.
Wala namang magtutulungan kundi tayo tayo. Magkakalaban tayo sa ruweda, mga manok natin, pero manok lang po yung naglalaban. Yung mga kapwa natin magsasabong, hindi po mga kasabong, di ba?
Ang ganda na sinabi mo, boss.
Kaya, ayan. Idol, para kang si Lancelot. Balang araw kahit Class B lang. Yes naman mga kasabong, kaso lang, selected lang din talaga yung Class B. Um, hindi siya totally, ano, kasi halos nag-inquire sa atin, boss, may Class B ka. <laughs> Puro Class B na lang ang manok natin.
Kumbaga sa sapatos, limited edition lang.
<laughs> Yung, kumbaga sa sapatos, limited edition lang mga kasabong. Kaya pagka nagkaroon ng Class B mga kasabong, atak na kagad. Meron kasi mga kasabong na ano eh. Sorry ah, meron mga gusto, Class B, tapos boss, pasend ng picture, pasend ng spar. Hindi ko na po magagawa, pasensya na po kayo. Kasi kaya ko nga po binabaan yung presyo para first come, first serve basis po tayo. Kaya itong mga to, yung mga taga-Kalamba, yan, pumunta na po dito.
Nanalo na tayo.
Ayan mga kasabong,
Enermax.
Enermax. Yun mga kasabong, Enermax. F B account mo sir. Facebook account ko mga kasabong ito. Yung Rowell Amano. Ay, wait lang. Ito mga kasabong, Gamma Gray. Yan mga kasabong, sa mga gusto pang humabol dyan ng, ng breeding materials yan mga kasabong ito. Ito yung El Gamma Gray natin. Uh, available pa rin. Pwede itong, pwede natin itong i-avail mga kasabong. Yan.
Pulang-pulang mata.
Yan mga kasabong, kita nyo yung itsura niya, no?
Nanalo na.
So yun mga ka-idol, ah, kinakamada na yung mga manok na kinuha namin dito. Ah, yan si boss. Ayan, may, may lakad si boss kanina. Tatapos lang ng live niya. Ah, may lakad siya mamaya alas kwatro. Kaya babatsi na rin kami. Ninakawan lang namin siya ng konting oras. Ah, salamat dat kasi na-meet. Matagal ko ng idol si Boss Rowell. Ah, na-meet ko din siya sa personal. Kasama ko si Boss. Yan, si Boss. Yan. Ah, kaya salamat, salamat. Ah, mamaya magpapa-autograph si Tropa para remembrance. <laughs> Yan, papa-autograph yan. Mag-autograph kami kay Idol kasi baka next year na liga makaba- makabalik dito. Ah, itong pagkakataong to ay ngayon lang kaya sinasamantala na namin ni Boss. Ah, napakabait ni, ni Boss. Ah, tuloy-tuloy lang. Ah, Boss, ano ba mapapayo mo sa tulad ko? Si bagong vlogger lang kasi ay. Ano mapapayo mo sa amin magsisimula?
Ayan. Hindi pare, kasi sa mga ganyan nagba-vlog is uh, tuloy-tuloy lang ang pag-upload kasi may manood at wala, merong manunood sa'yo someday.
Opo.
Yun yung ating mga anak, yung mga anak ng anak ng anak natin, at least nandun yung memories natin. Kumbaga, isa yung makabagong diary, di ba? Kung merong manood, at least nakatulong ka. Kung wala naman, okay lang din. At least memories po natin yan. Kaya mga kasabong, sa lahat ng mga nagbablog po dyan, huwag po nating hangarin ang tagumpay. Gumawa po tayo ng mga bagay na nasa puso at isip natin at gusto ng Panginoon para sa atin, tagumpay po yung hahabol sa atin.
Yun, ang ganda po na sinabi niya. So hanggang dito na lang mga ka-idol. Winners never quit, quitters never quit. That's all. God bless. Bye-bye. See you next vlog.